Pagbati sa iyo. Sisirin natin ngayon ang isang um, medyo mapanghamong aklat. Ito yung The Mission of Majesty, Reclaiming the True Purpose of Mission ni Chris R. Villasis. Ang tanong niya, paano kung yung alam nating misyon, yung pagtulong, pag-convert, eh kalahati lang pala, yung kalahati lang ng, alam mo, buong kwento? Tatalakayin natin yung idea ng mission pala, um, hindi lang para sa tao. Ang tunay na puso daw nito, ang pagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos.
Oo, isang ah, malaking shift nga yan sa pananaw eh. Kasi sanay tayo, di ba? Sinusukat natin yung tagumpay sa misyon gamit yung mga numero. Ilan yung na-convert, ilang simbahan na itayo. Mga ganon. Pero ito, hinahamon tayo ng aklat. Sabi, tingnan daw natin ang misyon bilang isang malawak na pagdiriwang. Pagpapakita ng kadakilaan ng Diyos. At ang ugat, pagsamba. Yan yung ano, aalamin natin.
Dun sa pagbabago ng pananaw. Kasi madalas ang focus talaga natin, tao eh. Pangangailangan nila, tapos yung resulta. Yung mga nakikita, yung conversion rates. Halimbawa, um, nagpapakain tayo, nagpapatayo ng eskwela, pero parang ang underlying goal para maakit sila sa paniniwala natin.
Tama.
Pero sabi ng aklat, teka muna, kailangan daw lumipat mula sa pagiging, ano nga ba yon, human-centered, patungo sa pagiging God-centered.
Oo, human-centered.
Ang sentro dapat siya. Ang kaluwalhatian niya. Hindi lang yung benefit sa tao.
At dito, importante talagang maintindihan ano ba yung kaluwalhatian ng Diyos na sinasabi dito. Kasi hindi lang siya basta parang kislap o liwanag lang. May pinanggagalingan yan eh. Sa Hebreo, may salitang kavod. Ang ibig sabihin niyan parang bigat, dangal, halaga. Yung intrinsic worth, yung presence ng Diyos.
Ah, okay. Bigat as in may substance.
Oo, may substance. Tapos sa Griego naman, doxa, karaniwan tinatranslate na glory o karangalan, karingningin. So ang punto dito, yung kaluwalhatian, ito yung mismong katangian niya. Yung di matatawarang esensya ng kadakilaan niya na dapat, ano, makita, maipahayag natin.
Okay, gets ko. So dito ngayon papasok yung sinasabi na ang pagsamba ang puso ng misyon.
Exactly.
Kasi binibigyang diin ng aklat na yung misyon mismo isang anyo ng pagsamba. At linawin lang natin, hindi lang ito yung, alam mo na, kanta-kanta o ritual sa simbahan.
Hindi nga lang yun.
Ito daw, buong pamumuhay. Mula sa personal mong kilos, sa pakikitungo mo, sa pag-ayos ng komunidad, lahat yon dapat nagpapakita ng pagkilala sa Diyos.
Ang nakakaintriga dito para sa akin, nag-iiba yung sukatan ng success.
Oo, hindi na lang numbers.
Kundi sa lalim, sa authenticity, gaano katotoo yung pagsasalamin natin sa karakter at presensya niya.
Mm-mm. At ang ano ang ganda ng implikasyon niyan dun sa konsepto ng pagbabago, yung transformation. Kasi kung ang focus eh kaluwalhatian ng Diyos, hindi na sapat yung basta umamin lang o yung conversion na papel lang. Ang hanap, tunay na pagbabago sa buhay ng tao tsaka sa community
Oo nga.
na nagbibigay dangal sa kanya. Isipin mo, ano kaya itsura ng isang community kung saan yung mga relasyon, yung hustisya, pati pangangalaga sa kalikasan, lahat yon parang salamin ng kaayusan at kabutihan ng Diyos. Yun yung transformation na ano malalim, hindi lang espiritual, kundi buo.
Tapos, may isa pang mahalagang punto yung aklat eh. Yung sa kultura, na-appreciate ko yun. Kasi kung ang misyon ay nakasentro sa pagsamba at pagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos, parang mas nagiging bukas siya.
Tama, mas inclusive.
Oo, sa iba't ibang cultural expressions, hindi kailangang isang hulma lang lahat. Kinikilala na bawat kultura may sariling paraan para magpahayag ng paghanga sa Diyos.
At yun ang maganda. Nagpapakita ng yaman ng pagkakaiba-iba na siya rin naman ang lumikha, di ba?
Oo. So, hindi lang ito um, teorya, may practical ba siyang aplikasyon?
Meron. Nagbibigay nga ng mga halimbawa yung aklat. Hindi lang ito abstract idea. Halimbawa, sa mga outreach, pwede daw isama yung elemento ng pasasalamat, ng pagkilala sa Diyos. Hindi lang yung basta bigay ng relief goods. Bali, yung pagtulong mismo, nagiging act of worship.
Ah, okay. May intention.
Oo, may intensyon. Isa pa yung sinasadyang pag-cultivate ng kamalayan sa pang-araw-araw na buhay mo. Paano magiging pagsamba yung trabaho mo? Yung pag-aaral, yung pag-aalaga sa pamilya. Tungkol ito sa pagkilala na lahat pwedeng gawin para sa kanyang kaluwalhatian. Kasama na rin dyan yung paggamit ng local arts, musika, kwento, bilang paraan ng pagsamba.
Wow. Ang lawak pala. So, kung bubuuin natin yung pinakamensahe mula sa The Mission of Majesty, ito yung paglipat talaga ng focus, no? Mula sa pagiging um, abala sa mga resultang nakikita lang natin, nasusukat natin, patungo sa isang misyon na ang ubod, ang core, ay yung pagpapakita at pagbubunya sa kadakilaan ng Diyos.
Oo, yun ang puso.
At nangyayari ito sa pamamagitan ng pagsamba. Pero hindi yung pagsambang nakakahon lang, pagsambang isinasabuhay.
Tama. At para sa iyo na sumusubaybay sa ating usapan, may iiwan kaming tanong para sa pagninilay mo. Sinasabi ng aklat ang misyon na nakaugat sa pagsamba, nagiging isang buhay na patotoo, isang living testimony. Ngayon, kung iisipin mo ang sarili mong buhay, yung mga araw-araw mong ginagawa, Yung mga relasyon mo, yung mga pinapahalagahan mo. Paano kaya ito magiging isang buhay na patotoo? Hindi lang patotoo sa isang paniniwala, kundi patotoo sa isang bagay na para sa'yo napakahalaga. Isang kagandahan o kadakilaan na gusto mong makita ng iba. Hindi dahil may makukuha ka, kundi dahil lang sa halaga nito mismo sa'yo. Ano kaya ang itsura ng pamumuhay na nakatuon sa isang mas mataas na layunin o kaluwalhati sa sarili mong konteksto? Pag-isipan mo.